Utang kay GCash. So, halimbawa, meron tayong utang kay GGives, paano po tayo makapagbayad? Okay, so sa video nito, mga lalabs, ituturo ko po sa inyo step by step kung paano po tayo makapagbayad. Okay? So, una po natin gagawin ay dapat po lagyan po natin, magkasin po tayo ng available balance ito, no? Kailangan natin, halimbawa, ang ating monthly sa GGives or GCredit or GLoan ay 3,000, dapat po ay 3,000 din po itong ating laman dito para po makapagbayad tayo. Okay? So, una po natin gagawin, basic lang po ito. So, wag po kayo mag-skip para po maintindihan ninyo. Una po natin gagawin, click lang po natin itong baro. Ayan. Click natin to. Okay, so dito, okay, makikita nyo naman agad dito, no? So, meron GLoan, GGives, then GCredit. Halimbawa, sa GGives po tayo. Kasi siya nga pala, iisa lang po yung loan account number ng GLoan, GGives, at GCredit. O halimbawa po pala na hindi nyo mabuksan yung account ninyo, no? Hindi nyo mabuksan yung GCash.